Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa taong nagbigay ng karangalan sa ating bansa? Ang taong ibinandera ang ating watawat sa bawat laban ng Gilas Pilipinas. Sino ba naman ang nakakalimot sa kanyang mga ginawa sa tuwing may kompetisyong lalahukan ng ating koponan? Oo, sabihin na nating ibang lahi siya, wala siyang dugong Pinoy. Pero ang puso at dedikasyon niya para ilagay sa tuktok ng tagumpay sa bawat laban ng ating bansa ay higit pa sa pagiging Pilipino. Ang malaking katanungan ngayon ng karamihan sa ating diehard Gilas Pilipinas fans ay, nasaan na nga ba si Kuya Marcus Douthit ngayon? Yan ang ating pag-uusapan pagkatapos mong pindutin ang like at ang subscribe button. At syempre, huwag na huwag mong ililipat. Dahil pag ginawa mo yan, alam mo na ang mangyayari, pards. Pasok! Taong two thousand eight nang binuo ang Gilas Pilipinas sa pamumuno noon ng Batikan at Serbian coach na si Rajko Toroman. Ang line-up ng Gilas Pilipinas noon ay kinabibilangan ng mga piniling collegiate standouts na galing pa sa iba't ibang mga sikat na eskwelahan at unibersidad sa Pilipinas para hubugin at sanayin at isalang sa mga lalahukang kompetisyon sa mga F I B A tournament at SEA Games. Dalawang taon ang lumipas, naghanap ang S B P o Samahang Basketball ng Pilipinas ng isang reinforcement para maging naturalized player. At sa dami ng ipinasang listahan ng mga nominado, natuon ang pansin ng ating pamunuan sa isang six foot eleven na Amerikano na noon ay nasa thirty years old na ang edad. Ngunit napakalawak ng karanasan sa paglalaro ng basketball sa iba't ibang sulok ng kontinente. Malaki ang naitulong ni Marcus Douthit sa ating koponan sa mga kompetisyong nilahukan ng mga ito. Dahil ng mga panahong iyon, iilan pa lang sa mga player natin ang may tangkad na katulad ng kay Japeth Aguilar na noon ay isa rin sa inaasahan natin sa center position.
Pinaupo pa ang official.
Si Marcus Douthit ay na-draft sa N B A noong two thousand four bilang fifty-sixth overall pick sa second round. Ito marahil ang isa sa dahilan ng S B P kaya't siya ang napusuan para pangunahan at magdagdag ng lakas ng opensa at depensa sa ilalim. Bagaman na-draft siya ng Los Angeles Lakers, napagpasya niyang maglaro na lang sa Belgium. Dahil ang L A Lakers noon sa pangunguna ni Karl Malone ay meron ng fifteen players sa kanilang roster. Sa kanyang paglalaro sa isang ball club sa Belgium, nag-average siya rito ng seven point nine points at six rebounds per game. At di dyan natatapos, nakapaglaro pa siya sa isang Turkish ball club at sa Russian Basketball Super League bago ito napadpad sa South Korea noong two thousand six two thousand seven season ng Korean Basketball League. Mayo ng taong two thousand ten, inanunsyo ng S B P na inimbitahan nila itong si Marcus Douthit para mag-try out sa Philippine Men's National Basketball Team na noon ay tinatawag na Smart Gilas. Napasama siya sa line-up ng Gilas sa pamumuno noon ni former Iran National Team Head Coach Rajko Toroman. Kasama niya sa line-up ng Smart Gilas ang mga kilalang star player na sina Marcio Lassiter, J V Casio, Japeth Aguilar, Dylan Ababou at Chris Tiu. Isa sa hindi malilimutang pangyayari sa kasaysayan ng Gilas na kasama si Marcus Douthit at tumatak ng husto sa utak ng mga Pilipino, lalo na ng mga solid at diehard fan ng Gilas, ay noong two thousand thirteen FIBA Asia Championship, kung saan history ang nangyari nang talunin ng Smart Gilas ang napakalakas na koponan ng Korea. Bagaman naka-silver medal lang ang Gilas noon, itinuturing itong isang malaking tagumpay dahil sa napakahabang panahon, pinutol ng Gilas ang sumpa na noon ay tinatawag nating Korean Curse.
Pingris with a rebound, and the curse of Korea is about to be broken here inside the M O A Arena.
Kasama din si Marcus Douthit sa line-up na nagpaiyak sa China sa kanila mismong teritoryo noong two thousand fourteen FIBA Asia Cup na nag-uwi ng bronze medal. Isa din siya sa line-up na dumayo sa Taiwan para masungkit ang bronze medal noong two thousand eleven at gold medal noong two thousand twelve sa William Jones Cup kasama ng Mighty Sports Team.
Dumagdag sa koleksyon niya ang mga gold medals na nakuha nila noong two thousand twelve, two thousand thirteen at two thousand fifteen sa Southeast Asian Games at SEABA Cup Competition.
Get the ball to L A. Down screen for Jeff. Okay. Marcus down screen for Jeff. L A tingin right.
L A ang tatanggap.
Pagkalipas ng maraming taon, asa na nga ba si Marcus Douthit ngayon? Iyan ang tanong ng karamihan sa ating mga Gilas Pilipinas fans. Ayon sa aking nakalap na source sa mapagkakatiwalaang kulisap na galing sa bundok ng Ipo-Ipo, si Marcus Douthit ay naging head coach ng Beantown Bison sa A B A o American Basketball Association noong two thousand twenty-two. At nitong nakaraang taon lamang, ibinulong sa akin ng marites kong kapitbahay na itong si Marcus Douthit daw ay head coach na ng Community College of Rhode Island. Well, English tayo ngayon. Hindi na mahalaga kung nasaan si Marcus Douthit ngayon. Basta ang importante ay nasa maayos na kalagayan ang buhay ng kanyang karera na tinatahak. At umaasa tayo na balang araw, maging bahagi siya ng coaching staff ng ating minamahal na Gilas Pilipinas.